Ayan na. Magandang buhay sa inyong lahat. Ito na yung dalawang baka. After one month nating inaalagaan. Ayan sila ngayon. Sinilong ko muna dito sa ilalim ng mangga. Ang daming bunga oh. Ayan oh. Oh. Palibot yan. Ayan, lumabas siya. Ayan oh. Ayan yung isa. Loob. Ayan. Ayan oh. Ayun. Oh. Hello. Hello. Bait na sila. No? Ayan. Ayan. Gusto pa video ah. Gusto mo magpa-video? Ito yung isa. Lagi lang nakataas yung buntot. Lalandi na yata yung isa. Ayan, medyo okay naman. Kahit tagtuyot dito ngayon sa aming area, ayan oh. Walang mga dahon na tumutubo. Pero nasusurvive din naman nila. Ayan. O, ayan siya oh.
Kain siya doon. Kaya mo nang kumain dyan. Para may mapagtiyagaan pa siyang kainin. Dahil nabusog na yung isa. Tapos yung isa doon. Sa ano, yung maliit na torete. Meron pa doon eh. Ayan o, kain siya oh. Oh. Nahuhulog yung mga mangga. Ano? Ayan. Ah, pwede to siguro. Ayan siya oh. Ayan. Punta natin yung ibang alaga dito. Ayan sila. Ayan. Tapos, yan, hayaan lang natin siyang kumain dyan. Ayan o. Ito. Ayan. Yan doon yung isang torete natin. Meron siyang kaibigan doon. Eh. Oh shit! Oh shit. Turok ako. Ayan. Yung inumin nila. Tapos yung isang baka natin nandun. Malayo. Oh, nagkalapit na sila oh. Magkaibigan talaga sila. Ayan o, yung isang baka natin, yung lalaki. Puntahan natin. Bago natin puntahan yung isang maliit. Yung bagong bili. Then meron kaming pinuntahan uli kanina na bebenta daw niya yung baka niya. Pero Pinresyohan namin sa tamang presyo ay parang ayaw niya pang ibenta at medyo nabababaan yata sa aming sinabing presyo na kaya namin. Pero kung babalik siya sa bahay ay malamang baka bumigay siya doon sa thirty plus na presyo namin sa kanya. So ito yung baka na binili lang namin nung November. November lang namin ito binili. Ano siya ngayon, oh. Oh. Yan. Yan si Habagat. Habagat. Oh. Lalaki yan. Oh. Ayan. Liit lang nito. Sinakay lang namin sa kulong-kulong nung binili namin sa sa ranch, sa rancho. Rancho ni Aragon, ni Judge Aragon. Hmm. Kapal na, oh. Wala pang isang taon sa atin. Mag-iisang taon pa lang siya sa November. Oh, ayan, oh. Grabe. Talagang lilipad na. Ayan. Okay. So, yung isa naman, puntahan natin. Yung maliit, yung tumatambling nung hinuli namin. Dito siya. Ito. Daming hinog, oh. Ay, hinog. Daming mangga, oh. Daming bunga yan. Lahat ng puno meron. Oh. Ayan, oh.
Oh, ito. Painumin nga natin yung ano, yung torete na baka kung iinom siya. Maliit. Ayun o. Doon yung mga anak, yung mga kambing natin. Ito oh. Yan, iinom yata. Yan, gusto niya. Gusto niya oh, amuyin niya lang. Bahala ka dyan. Kung gusto mo, hindi. Importante, nakainom na kayo kanina. Ayan sila oh. Yun. Ayun. Ito yung, yung bisita rito. Wala yung kanyang dalawang kaibigan. Nag, eh, tinatay na siya oh. Dahil sa pagkain to. Ano? Yan natin yung dalawa. Ayan. Away bati. Yung dalawa. Nagsusugahan. Ayan oh. Ayan oh. Kaibigan sila. Ayan, kumakain.
Ayan, sige. Kumain lang kayo.